Jericho naman eh, mabait naman.
Mabait ba? Alam ko, Tin. Kasama tayo sa isang bahay. Ako hindi ko alam.
<laughs>
Ano ko, hindi ko alam. Kasama tayo sa bahay.
Akala niyo crush ko talaga.
No ko manhead? I'm not manhead.
Akala niyo talaga crush ko si Jericho?
Mm-mm.
O ano?
Hindi! Hindi!
Eh.
Oh my gosh, ano kaya?
Alam mo kung alam mo kung ano, alam mo, alam mo kung ano sabi sa akin ni Jessica?
Jericho, narinig mo yan, ha?
Jericho, hindi ko naman ikaw crush eh.
Sinabi ko sa kanyang crush ko siya. Alam mo kung ano sabi ni Jessica?
Sinong crush mo?
Secret.
Pag, pag pwede na raw, pag pwede na raw na, no, magka-boyfriend siya, pwede daw ako.
<laughs>
<laughs>
Pero, pero so, sabi ko, hindi.
Ano daw?
Pero sabi ko, hindi, si Tintin talaga yung gusto ko.
Ano daw? Sino nagsabi? Ano?
Sabi ni Jessica, doon sa pool.
Weh!
Kasi ang nauna daw niya career.
<laughs>
Pwede ako mag-apply, pero ayoko.
Joke lang.
But <laughs> I could apply.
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 Pero, pero
You wanna apply?
Ang
Uh, <laughs> yeah.
Let's apply.
relationship,
<laughs>
Application.
wala. Sorry, na run out of application na.
Application.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Oh my.
I ran out of application. Sorry. It's
Pare Carlo, paglabas natin dito, party-party tayo ha.
No way.
Hindi, wag.
You're on your own, buddy.
Hindi mag-isa ako, bahala ka sa buhay mo.
Oh, oh, salamat.
parang, yo.
Yo, what's up?
Mapunta ako kay Latin, tapos sasabihin ko, idol.
<laughs>
Pero,
May dala ako bulaklak, tapos sasabihin ko, idol.
pero,
Ayoko nga. Ayoko.
mm, damo.
Kahit ako nalay sa tao dyan eh.
Beagle, I think you should try counting the tree.
Ah. Ano?
Dapat subukan mo, oo.
Subukan mo na bilan ng ng dahon.
Sige. Ikaw na.
No, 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 seryoso to.
Oo nga ni.
Oh.
Seryoso din ako.
So, sino gusto mo, sino gusto kailangan, uh, yung tulong mo?
One, two, three, four.
Tutulong, si Tin?
Apat na ito.
Beagle, sandali, you need someone to help you.
I
Lima, anim,
Ah.
need to count the fish.
pito.
Totoo.
Kailan naman, kailan naman itong gusto makasama ako kahit kailan, di ba?
So, si Tin. Okay, Tin, you help Beagle count. Do you remember your number? What you got?
It was four, five, six,
Napilitan
Parang
Four, five,
ka?
kumonti na.
six, one.
one thousand five hundred sixty-one.
Pinapilitan ka?
I don't know how that was wrong.
Here.
Ba't kumonti?
I thought it was right. Ah!
Hindi kamunti.
Hindi laman.
It's just pushed down.
May onions ako?
Wow.
Wow. Yung mga pa-reaction mo, wow ka dyan, ha?
Hindi, seryoso.
Wow.
<laughs>
Wow.
Bilis! Lumapit ka!
Here.
Bilis!
Here.
I'm scared he's gonna kick me.
Aray! Ah! Ano yan? Ba't na-spray mo yung aking ano?
Sino yung tinapay ito? Sino may-ari to?
Sa'yo.
Akin yan! Hindi sa'yo na yan.
Sala.
Hindi, akin yun eh. Hindi. Nakatatlo na akong bread.
Ay, nako.
Ako ano?
<laughs> Hindi. Dalawa.
Ang sakit.
Sakit? Grabe, oh!
Oh!
Ano ba ginawa mo?
Ah!
Oh my gosh.
Sorry.
What? J five, oh!
Hindi, sorry.
Yeah! Ay!
Uh, seryoso din?
Hindi, joke lang.
Ah.
Kanina, tagal na yan.